Bayan, ang naglapit ng tulong ng gobyerno sa taong bayan,
Ang bisyo ay ang magserbisyo!
Senator Bong Go!
Senator Bong Go!
Milyon-milyong Pilipino na ang nahatiran ng serbisyo at malasakit. Saan mang sulok ng bansa, bagyo, sunog, lindol, ano pa mang sakuna. Si Senator Bong Go, Mister Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Ibalik sa Senado. Gusto nyo ng may totoong malasakit, Senator Bong Go. Inuuna ang serbisyo para sa Pilipino. Senator Bong Go, bisyo ay more serbisyo.
Mister Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo. Senador Bong Go, tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. twenty-eight ang kanyang numero.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Salam alaikum sa mga kapatid kong Muslim, sa mga kapatid kong Bisaya, maayong gabi, maayong gabi, sa mga Ilonggo, maayong gabi sa inyo, mga parente ko man ang mga Ilonggo. Ako po'y maray na gabi rin po sa mga Bicolano, naimbag nga malem, sa mga kapatid kong Pilipino, magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, kanina po, papunta ako rito, galing po ako doon sa isang uh, pag, uh, imbitasyon rin po. Maraming lumalapit, nagpapasalamat. Sabi ko, wag ko kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Hindi hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Hindi po ako politiko na mangangako sa inyo. Gagawin ko lang po ang aking trabaho para sa Pilipino dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Ngay, meron lang po akong pakiusap sa inyo. Unahin ko na lang po ang mga kasamahan ko. Please lang po. Bil, kung mahal niyo si Tatay Digong, kung mahal niyo ang Pilipinas, pakiusap ko po sa inyo. Tulungan po natin ang Duterte, mga kababayan ko. Bibilisan ko na lang po. Unang-una, Attorney Jimmy Bondoc, isa sa naghikayat kay Pangulong Duterte na tumakbo siya bilang Pangulo. Ayaw niya sana tumakbo noon, pero ito si Jimmy, kumanta siya ng takbo. Abogado, asset ito, at sana'y maging makasama, kasama ko sa Senado, Senator Jimmy Bondoc. Palakpakan po natin. Second, and of course, ang aking seatmate, twenty-four years na kaming magkaibigan, magkasama, kumpare, tested ito. Talagang asset ito at hindi magiging successful na labanan po ang kriminalidad at hindi magiging successful ang administrasyon ni Pangulong Duterte kung hindi dahil kay Senator Bato de la Rosa. Palakpakan po natin, please, tulungan po natin. Pangatlo naman po, mamaya na, ako yan. Pang-apat, si Ah, sino ba susunod? Uh, Attorney J B Hinlo. Abogado, Commissioner ng P A C C, U S E C ng D I L G, representative po ng mga Ilonggo. Ako, damo ko sa mga parente sa Ilo, Il, uh, Iloilo, mga tesoro po. Batanggenyo yan, ang iba ay Ilonggo. Ang representative ng Ilonggo, Attorney J B Hinlo, palakpakan po natin, tulungan po natin. And of course, meron rin tayong representative ng Ilocano. C E S A Chairperson, Abogado, Secretary, Political Advisor po sa, sa Luzon, Attorney Raul Lambino. Palakpakan po natin. Please, tulungan po natin ang ating kapatid na Ilocano. And of course, uh, next, no, ang ating mga guest candidates, classmate ko sa Kongreso, sa Commission on Appointments. Magaling, talagang busisisiin ka. Walang mas, hindi po ito malulugi ang gobyerno pag nandiyan dyan po ang magaling, isa sa aking hinahangaan na congressman po sa buong Pilipinas. At gusto kong maging kasama. Long overdue na po ito sa Senado. Please lang po, Senator Congressman Dante Marcoleta. Palakpakan po natin. And next, bakit ka nagtago dyan sa likod? <laughs> Hindi. Best friend po ni Pangulong Duterte. Mas una pa itong naging magkaibigan sila, magkasama ni former Mayor Rodrigo Duterte. Ang kanyang spiritual advisor, alam niyo, mabait, matulungin po. Isa po ang kanilang layunin ni Pangulong Duterte, tumulong talaga sa mga mahirap. Pastor Apollo C. Quiboloy. Tulungan rin po natin. Hindi, pabalik yun. And eto, abogado, pag na-appoint ka sa pagiging executive secretary, yan po yung little president. Ako galing ako dyan eh, A S A P noon. Ibig sabihin, magaling, matalino ka. At asset po ito sa ating gobyerno kung sakaling maging senador. Senator Vic Rodriguez. Palakpakan po natin, please, tulungan rin po natin. Ito naman po ang aking kaibigan, nagawa na niya ang lahat sa buhay. Multi-awarded actor, isa lang po ang, nakaikot na rin po siya sa buong Pilipinas. Alam niya ang naging problema sa ating bansa, lalong-lalo na po sa baba, sa grassroots level. Tulungan po natin. Long overdue na rin po ito kasi seventy-one years old na siya. Pero may asim pa ito. Parati kong naaamoy kasi magkasama kami. May asim pa talaga. At ngayon, ang ating Mister Epektibo sa Senado. Mister Epektibo, Ipe Salvador! Naikot na rin po niya ang buong Pilipinas, mga kababayan ko. Last but not the least, kailangan rin natin ng doktor sa Senado. Sino mga marites dito? Sabi ko, mara-, mas maraming marites dito. Doktor, kailangan natin ng doktor sa Senado. Walang doktor eh. At meron po ako magiging kasama sa health, di ba? Doktor Richard Mata, palakpakan po natin.
Ako naman po, bilang inyong senador, I have authored eighteen laws. I have principally sponsored eighty-four laws, including upgrade of public hospitals. I have co-authored and co-sponsored one hundred eighty-nine laws at wala po akong absent sa Senado sa loob po ng anim na taon. Makikita niyo ako, nandiyan dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi ko po matiis na nakaupo sa opisina habang nangangailangan po ang ating mga kababayan. Ilapit po natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa kalusugan. Bilang chairman ng Health, Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers. Chairman din po ako ng sports. Ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Proud lang ako bilang chairman ng sports. Dati kulela tayo. Ngayon po, nakamit natin ang first ever gold sa two thousand twenty Tokyo Olympics. At nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Mag-aral po kayo ng mabuti. Edukasyon po, unahin ko rin po pagdating ng panahon. Naging prioridad po ni dating Pangulong Duterte ang education. Ang dami pong magagandang programa ni dating Pangulong Duterte. Free education, pinangako niya. Department of Migrant Workers para sa mga migrant workers. Alam nyo, ginawa po ni Pangulong Duterte ang trabaho niya para sa Pilipino. Patuloy po natin siyang ipagdasal. Patuloy po natin ipagdasal ang kanyang kalusugan, kaligtasan at kalayaan. Huwag ho tayong tumigil hanggang hindi siya makauwi po dito. Ang kapanalunan po ng Duterte ay kapanalunan po ng Pilipino. Nakikiusap po ako sa inyong lahat. Duterte! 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 Duterte!
Maraming salamat, Senator Bong!